Hello mga nanay! Welcome to my mini vlogs! Ngayon nga mga nanay, papakita ko sa inyo kung paano ko ba nadikitan itong aming lutuan ng wallpaper sticker. Ito nga ang aming lutuan ay inilagay ko nga dito sa aming sala at ginawa ko nga play area ni Iya.
Dahil
Dahil nga dati mga nanay, ang lutuan nga lang namin ay super kalan ay ang taas talaga kapag nagluluto na ako. Kaya naman inilipat ko nga dito sa may sala para naman maging division nga ng kanyang play area.
kaya kaso
So mga nanay, naisipan ko na nga ilipat ulit sa aming kusina dahil nakabili na nga ako ng bagong kalan. Hiniram ko lang din dati kasi yung super kalan namin, eh kaso kinuha na nga kaya naman napilitan na nga kaming bumili ng aming bagong kalan.
ilan
Ang mahal kasi ng gasol mga nanay, kaya naman talaga dati hindi nga namin kaya tapos sabay lipat pa nga namin dito.
ang to
Mabuti na lang dati may kapitbahay nga ako na napakabait kaya naman pinahiram nga niya ako ng super kalan. Pero syempre kanila kasi yun at kailangan din nilang gamitin kaya naman ibinalik ko na rin nga.
pero
Bago ko nga ilipat ito sa kusina ay nilagyan ko nga muna ulit ng wallpaper sticker.
ba
Para naman kapag nagprito nga ako mga nanay ay hindi nga matatalabsikan ng mantika.
para
At saka isa pa mga nanay, para din naman matchy-matchy nga sila ng aking lababo.
at mabuti
Buti na lang mga nanay, nakuha ko na nga ang teknik ng pagkakabit dito kaya ayan at maganda nga ang pagkakalagay ko dito.
bakit
Bakit kaya ganun mga nanay, napapansin ko naiiba yung tono ng aking voice over.
araw
Araw-araw naman ako nagbo-voice over pero hindi nga ma-maintain sa isang tono. Kaya naman pagpasensyahan nyo nga mga nanay kung ganito na naman yung tono ng voice over ko.
kaya
Ko rin nga alam kung bakit nagkakaganito na naman itong tono ng aking voice over.
ko and
Anyways mga nanay, hayaan nyo na nga itong pagbo-voice over ko at baka bukas ay iba naman na to. So ayun nga mga nanay, nakita ko nga itong isang basahan at gugupit-gupitin ko.
so go
Gupit-gupitin ko nga lang ito sa maliit para naman magamit ko nga pot holder. Kaso nga lang mga nanay, ang purol-purol nga ng aming gunting kaya ayun at akin nga muna nilagyan ng Colgate.
kaso tik
Teknik naman kasi yun mga nanay para mapatalas nga ang ating mga gunting. Nang magupit ko na nga yun mga nanay, ito nga't naisipan ko na nga ilipat itong aming ref.
at
Tingnan nyo naman mga nanay at ganyan nga kagabok ang ilalim niyan dahil hindi naman talaga yan aabot ng walis.
tingnan
Kaya naman for today's video, ayan nga't nalinis na nga itong ilalim ng aming ref.
yes ganito
Ito talaga kasarap mga nanay kapag nakabukod ka na. Kasi naman kapag nakabukod ka na nga mga nanay, eh kahit anong mambaligtad-baligtad mo dyan sa gamit ng bahay mo ay walang magrereklamo.
kasi sabi
Nga ng iba, your house is your rule.
ganito
Ganitong pagod nga ang gusto ko kapag nandito lang sa bahay. Napaka-satisfying din naman mga nanay kapag nga natapos mo nang maglinis. Tapos nagagawa mo pa ang lahat ng gusto mo kapag ikaw lang ang reyna ng tahanan.
tip
Tipong pwede ka magdesisyon kung saan mo pwede ilagay lahat ng gamit na gusto mo.
at wala
Wala nga makikialam sa'yo. Kaso lang mga nanay, kapag dumadating nga si tatay, nabibigla nga siya at naiiba na naman daw ang pwesto ng aming gamit.
eh wala
Wala naman siyang magagawa at andito naman kasi ako sa bahay. Feeling ko nga mga nanay, para na nga akong interior designer.
ay
Charis. Ako pa naman, ang hilig ko talaga mag-ayos ng mag-ayos ng bahay.
ay
Pero mga nanay, sinasabi ko sa inyo, hindi rin naman ako perpekto.
kasi
Kasi mga nanay, minsan inaabot din talaga ako ng katamaran. Yun nga minsan pakiramdam ko ay talagang mabigat na mabigat yung aking katawan.
yun
Pag ganun talaga mga nanay, minsan gabi na ako talaga naglilinis ng bahay.
kapan
Pero syempre, wala namang ibang kikilos kundi ako lang din naman, kaya minsan ginagawa ko na rin talaga.
ay
Ika nga nila, tatamarin ka lang pero hindi ka pwedeng sumuko.
ka
Ganun talaga ang papel natin bilang isang nanay.
ko and
Anyways Anyways mga nanay, nung malinisan ko na nga yung pinagtanggalan ng rep, iyan nga't inilagay ko nga itong aming patungan ng aming kalan.
Nung
Una nga dito ko nga sana ilalagay itong aming lagayan ng kalan. Feeling ko kasi talaga mga nanay, eh dito nga siya babagay.
pil ganito
Ito din ba kayo mga nanay kapag naglilinis eh gusto nyo din mapag-isa?
kasi
Kasi nandyan naman si tatay pero hindi nga ako nagpapatulong sa kanya.
hanggat
Kaya ko pa nga mga nanay, ako talaga yung kumikilos para dyan. Ayoko kasi talaga mga nanay kapag naglilinis ako ay maraming taong nasa paligid.
ayan feeling
Ko talaga mga nanay, eh, hindi talaga ako mapapadali sa aking gawain.
kaya
Kaya ayan mga nanay, for the independent woman nga ang inyong nanay.
syempre
Pre, sayang naman yung malaki kong katawan kung hindi ko naman yan kaya. Charis.
ka
Kaso mga nanay, hindi ko nga pala lahat na videohan dahil na full storage nga pala yung cellphone ko. Akala ko talaga nagpi-play pa, yung pala naman eh hindi na.
ko kaya
Hindi ko nga mapapakita sa inyo lahat ng video na ginawa ko.
pat
Pati nga itong aming kalan mga nanay, ipinalitan ko na rin diyan.
lum
Luma na din kasi itong double burner namin. Buti na lang talaga at nakabili nga ako ng single burner. Itong tangke nga namin mga nanay, galing pa nga yan sa Laurel.
ner
Kaya mabuti na lang talaga at meron na nga kami ulit nito.
kaya
O siya, ito na nga lang ang outcome na ipapakita ko sa inyo.
to yung
Rep nga mga nanay, ibinalik ko nga ulit sa dati. Kasi doon sa pinaglipatan nga niya, eh, hindi naman siya babagay.
kasi at
Isa pa mga nanay, malayo nga sa saksakan. Ito kasi sa aming tabi ng lababo, ay meron na nga siya pinakasaksakan.
dito kaya
Ang ending, ibinalik ko na nga lang siya ulit sa dati. O siya, kung umabot ka nga hanggang dito sa dulo, ay maraming salamat po.
eh
At kung hindi ka pa naman po nakapalo, ay baka naman po makikipalo na ako.
yun lang muna. Salamat.